Nasa bahay si Clint Barton nang i-activate ni Thanos ang mga Infinity Stone. Biglang napagtanto ni Clint na ang kanyang buong pamilya ay nawala at hindi na matagpuan. Dalawamput tatlong araw na ang nakalipas matapos gamitin ni Thanos ang Infinity Gauntlet para buwagin ang kalahati ng lahat ng buhay sa universo. Huling nakita sina Stark at Nebula sa planetang Titan, sila ang tanging nakaligtas sa snap sa partikular na grupo ng Avengers at Guardians. Kinuha nila ang isa sa mga magagamit na spaceship at sinubukang ibalik ito sa Earth. Si Captain Marvel ang nagligtas kay Tony at Nebula mula sa malalim na kalawakan at ibinalik sila sa Earth. Ang dalawa ay na-stuck sa isang spaceship na walang propulsion at drifting sa kalawakan. Malapit na sila maubusan ng oxygen nang matagpuan at iligtas sila ni Captain Marvel. Nagsama-sama ang mga natitirang Avengers na sila Bruce Banner, Steve Rogers, Rocket, Thor, Natasha Romanoff, at James Rhodes. Sinusubaybayan ng Avengers ang energy signature ng Infinity Stones at nahanap nila si Thanos sa isang planetang walang nakatira. Nalaman nila na parang ginamit na naman ni Thanos yung mga Infinity Stone two days ago. Plano nilang kunin muli at gamitin ang Infinity Stones upang baligtarin ang pagkakawatak-watak at buhayin ang mga namatay sa nakaraan. Ngunit ipinahayag ni Thanos na winasak niya ang mga ito upang maiwasan ang karagdagang paggamit. Sa sobrang galit ni Thor kay Thanos, pinugutan niya ito ng ulo. Pagkalipas ng limang taon, si Scott Lang ay nakatakas mula sa Quantum Realm. Ipinaliwanag niya kina Romanoff at Rogers na sa limang taon na pagkakulong niya sa Quantum Realm ay parang limang oras lang ang naranasan niya habang siya ay nakakulong. Nawala si Hope sa isang iglap at na-stuck si Scott sa Quantum Realm. Sa teoryang ang Quantum Realm ay maaaring magbigay daan sa pag-time travel sa nakaraan at pigilan si Thanos bago pa man ito maging sobrang malakas. Hiniling ng tatlo kay Stark na tulungan silang kunin ang stones mula sa nakaraan upang baligtarin ang mga aksyon ni Thanos sa kasalukuyan, ngunit tumanggi si Stark na tumulong. Si Stark ay ikinasal kay Pepper at mayroon ding anak na babae na nagngangalang Morgan. Matapos makipag-usap sa kanyang asawa, si Pepper Potts, nahabag si Stark at nakipagtulungan kay Banner. Sa pinagsama nilang katalinuhan ni Hulk, matagumpay na nakagawa ang dalawa ng time machine. Lumilikha si Stark ng time travel G P S na nagbibigay daan sa user na makapasok at lumabas sa Quantum Realm sa mga tiyak na punto na oras. Ibinibigay ni Scott ang limitadong supply ng mga particle ng Pym na naiwan niya. Nagbabala si Banner na ang pagbabago sa nakaraan ay hindi makakaapekto sa kanilang kasalukuyan at anumang mga pagbabago sa nakaraan ay lilikha lamang ng mga branched alternate realities. Pumunta si Banner at Rocket sa bagong tahanan ng mga Asgardian refugees sa Norway, New Asgard upang i-recruit si Thor, na ngayon ay sobrang laki ng tiyan at lasenggero, nalulungkot siya dahil sa kanyang kabiguan na pigilan si Thanos. Sa Tokyo, kinuha ni Romanoff si Clint Barton, na ngayon ay isang malupit na vigilante na pinangalan ng Ronin kasunod ng pagkawala ng kanyang pamilya.
Nag-time travel sila Banner, Scott, Rogers, at Stark sa New York City sa taong twenty twelve. Mayroon lang silang sapat na Pym particle para sa isang round trip bawat isa. Bumisita si Banner sa Sanctum Sanctorum at kinumbinsi ang Ancient One na bigyan siya ng Time Stone. Ang Ancient One ay pumayag lamang kapag sinabi sa kanya na kusang ibinigay ni Doctor Strange ang Time Stone kay Thanos. Matagumpay na nakuha ni Rogers ang Mind Stone na nasa loob ng Scepter. Sa pagtatangka ni na Stark at Scott na nakawin ang Space Stone na nasa loob ng Tesseract. Ngunit bigla itong nakuha ni Loki sa panahong twenty twelve. Kaya pagkatapos ay nag-time travel ulit sina Rogers at Stark sa Shide sa taong nineteen seventy, kung saan nakakuha si Stark ng mas naunang bersyon ng Space Stone at nakatagpo ang kanyang ama na si Howard. At si Rogers ay nagnanakaw ng ilang Pym particles mula kay Hank Pym upang gamitin pabalik sa kasalukuyan. Nag-time travel sina Rocket at Thor sa Asgard sa taong dalawang libo't labintatlo. Kinuha ang Reality Stone mula kay Jane Foster at kinuha ang martilyo ni Thor, Mjolnir. Nag-time travel naman sila Nebula at Rhodes sa Morag sa taong twenty fourteen para nakawin ang Power Stone bago pa manako ni Peter Quill. Si Rhodes ay bumalik sa kasalukuyan dala ang Power Stone, ngunit ang cybernetic implants kay Nebula ay nag-uugnay sa kanyang nakaraan. Sa pamamagitan ng koneksyong ito, nalaman ni Thanos sa taong twenty fourteen ang kanyang tagumpay sa hinaharap at ang mga pagtatangka ng Avengers na pigilan ito. Nakuha ni Thanos ang kasalukuyang Nebula at ipinadala ang nakaraang Nebula sa kasalukuyan. Nag-time travel sina Barton at Romanoff sa Vormir, kung saan ipinahayag ng tagabantay ng Soul Stone, ang Red Skull, na maaari lamang itong makuha sa pamamagitan ng pagsasakripisyo sa taong mahal nila. Isinakripisyo ni Romanoff ang sarili, na nagpapahintulot kay Barton na makuha ang Soul Stone. Sa muling pagsasama-sama sa kasalukuyan, ang Avengers ay nilagay ang mga Infinity Stone sa ginawang gauntlet ni Stark. At ginamit ni Banner upang buhayin ang lahat ng mga pinatay ni Thanos. Ginagamit ng Past Nebula ang Time Machine upang ihatid ang nakaraan Thanos at ang kanyang barkong pandigma hanggang sa kasalukuyan, kung saan inaatake niya ang compound ng Avengers na plano niyang sirain at pagkatapos ay muling itayo ang universo gamit ang mga Infinity Stones. Nakumbinsi ni Nebula si Past Gamora na trahidorin si Thanos at patayin ang kanyang past self. Sina Stark, Rogers, at Thor ay lumalaban kay Thanos ngunit hindi nila matalo. Ipinatawag ni Thanos ang kanyang hukbo upang wasakin ang Earth, ngunit dumating ang mga hukbo ng Wakanda kasama si Stephen Strange at ang iba pang mga mangkukulam, ang Avengers at Guardians of the Galaxy, ang mga hukbo ng Asgard, at ang Avengers upang labanan si Thanos. Dumating din sa Captain Marvel na Sam Iris sa spaceship na pandigma ni Thanos pagdating niya. Matapos matalo ang mga superhero, kinuha ni Thanos ang gauntlet, ngunit nakuha ni Stark ang mga Infinity Stones at ginamit ang mga ito upang patayin si Thanos at ang kanyang hukbo. Pagkatapos ay unti-unting naglaho ang hukbo ni Thanos na parang nagiging abo sa hangin hanggang sa mawala silang lahat. Kasunod ng libing ni Stark, itinalaga ni Thor si Valkyrie bilang pinuno ng New Asgard at sumali sa Guardians of the Galaxy.
Pinaplano ni Quill mag-time travel at nahanapin si Gamora sa taong twenty fourteen. Ibinalik ni Rogers ang Infinity Stones at Mjolnir sa kanilang orihinal na mga lugar sa oras at nananatili sa nakaraan upang manirahan kasama si Peggy Carter. Pagbalik sa kasalukuyan, isang matandang Rogers ang nagbigay sa kanyang ng shield at mantle kay Sam Wilson. Sa nakaraan, sina Rogers at Carter ay nagsasayaw sa isang magandang tugtugin gaya ng kanilang pangako sa isa't isa. Kaya ikaw, kung makakapag-time travel ka, sa anong taon ka pupunta? At bakit? Comment mo sa baba. Salamat sa pag-subscribe.